Ito ang nakakagulat. Viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang huwag niyong subukan ang kapangyarihan ng taong bayan dahil habang sinisiraan niyo si Vice President Sara Duterte Carpio ay mas lalo siyang minamahal ng sambayanang Pilipino. Lintik lang ang walang ganti. Ito ang naging sitwasyon ng marami sa ating mga kababayan matapos ngang pumutok ang balitang pinag-iinitan na naman ng kasalukuyang Vice Presidente ngayon patungkol sa kanyang confidential funds na di umano'y di daw nagamit ng tama. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, People Power Revolution ang nakikitang sagot ng ating mga kasundaluhan, mga retired generals at AFP. Lalo pa daw ngayon na si Boying Remulla pa ang bagong ombudsman. Nakita na ng kasundaluhan ang mga retired generals ang nag-viral na video ni Boying Remulla na kung saan narinig siyang nagpaliwanag sa pagsang-ayon niya sa controversial statement ni Erwin Tulfo patungkol sa bending the law. Sa panayam sa radyo, pinagtibay mismo ni Remulla ang pananaw na minsan ay kailangan na i-bend ang law basta hindi ito tahasang nilalabag. Ipinupunto pa ni Boying Remulla na hindi di umano ito katumbas ng paglabag sa batas. Dito ay nihalintulad pa ni Remulla ang batas sa roller. Ayon pa sa kanyang naging official statement, kasi bending lang yan, parang ruler yan, pwede mong baluktutin ng konti, kahoy yan, di ba? End quote. Matapos nga rin ang official statement na ito ni Boying Remulla ay hindi ito ipinalagpas ng marami sa ating mga kababayan at ilang mga abogadong nagsasabi na sobrang delikado daw kung ganito ang mindset, lalo na kung sa pinuno ng tanggapan na siyang dapat na huling tagapagtanggol ng batas at integridad ng pamahalaan. Kagaya na lamang ni naging panawagan ni Kiko Barzaga na people power, na ito din ay nakikitang solusyon ng mga kasundaluhan na retired generals simula October 12 hanggang November 30. Pupunuin daw nila ang Kamaynilaan. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ay hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, yes, dapat nang tanggalin si Bongbong Marcos. Sobrang nang nakakahiya ating bansa dahil sa mga magnanakaw at hayok sa kapangyarihan at presidente na wala na sa tamang pag-iisip. Higit sa lahat, sobrang kahirapan na ang dinadanas ng maraming Pilipino. Iyan lang talaga ang paraan para mahinto ang malawakang korupsyon at pandarambong. Ang daming problema ng bayan na hindi masusolusyonan at baon pa sa utang.
Impeachment na yan. Yan sinasabi niya in public and na bend the law. Ground for impeachment na yan. Kauna-unahang ombudsman na na-impeach sa loob ng isang linggo. Sampahan na yan ng impeachment sa Kongreso. Pulong Duterte, sampahan niyo na yan ni Kung Ungab. Tama, dapat taong bayan na ang kikilos. Wala na sa katinuan ang namumuno mga bangag. Walang magandang plano para sa bayan. Matino pa ba ang pag-iisip na walang ibang target si Vice President Sara Duterte? Salin ni Vice President Sara Duterte daw ang imbestigahan. Bakit salin ba ni Vice President Sara ang problema ng bansa? Wala na sa tamang pag-iisip ang nasa admin. Dapat lang people power ang kailangan para baguhin ang liderato sa gobyerno. Sana po lahat ng taong bayan magkaisa tayo, manindigan, labanan natin ang korupsyon sa gobyerno na puro sakim sa kapangyarihan. Wala na tayong pag-asa kung hindi tayo magkakaisa. Lubog pa ang Pilipinas dahil sa bangag na Presidenteng Marcos. People power na talaga, sagot ng mga demontong nakaupo sa gobyerno mula sa presidente hanggang sa Congress. End quote.
Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong pahayag ni Congressman Kiko Barzaga tungkol sa nung natapos na rally kagabi <laughs> na nakakatawa. In-announce niya Forbes Park. Nagpunta doon ang maraming pulis, pati ang DILG secretary. <laughs> Konti lang nagpakita doon dahil ang tunay na venue pala ng rally sa Sulaiman Park, <laughs> Manila. Nautakan sila ni Congressman Barzaga. At ito, in-interview siya ng media. Nako, pahayag niya araw-araw na rally daw ito. Kailang, ano na, unannounced rally. Basta kakalampagin nila ang administrasyong Marcos. Araw-araw na <laughs> anti-Marcos rally. Pakinggan natin siya.
Yung mga nangyari for the past few years, for the past ever since Marcos sat down and Romualdez became speaker, lahat ng ito, this has only been getting worse and worse at hindi natin pwedeng hayaan lang ito. At some point, we have to say it has to stop. Also, ano, sorry din sa lahat ng mga police at sa lahat ng mga security agencies. Ang dami-dami nila na nag-overtime ngayon, thousands. Pero kailangan talaga ito ng bansa natin. If we do not show, not just the local community, but the international community, that there is chaos and there is corruption within our system, then there will be no change. Hindi natin pwedeng ulit-ulitin lang yung mga nangyari for the past few years, for the past, ever since Marcos sat down and Romualdez became speaker, lahat ng ito, this has only been getting worse and worse at hindi natin pwedeng hayaan lang ito. At some point, we have to say it has to stop.
Tuloy-tuloy na ba ito?
Ha? Yes, every day. Every day.
Every day.
Pero ano, yung bukas, yung next day, surprise, hindi ko sasabihin kung saan subdivision, hindi ko sasabihin kung kailan kami, hindi ko sasabihin kung ano oras. It's just surprise. And sila na bahala. If they want to protect the, kung gusto na protektahan yung mga magnanakaw dito, at yung mga magnanakaw na nakatira sa mga mamahaling subdivision, sa mga private subdivision na mga 200, 300 million per lot, or yung iba mga 1 billion per lot, then that's fine. That would be perfectly okay. But para sa akin lang, We have to protect the interests of the Filipino people over the interest of corrupt politicians.
Yun.
And that's why we're targeting the private homes of the corrupt instead of the public offices where they steal the money from. Kasi doon ninanakaw lang na yung pera doon, pero dito na dinadala.
Yun.
Hindi natin pwedeng ulit.
So, grabe oh. Mag-isip ngayon ang kailan, saan. Unannounced na ang rally araw-araw. Kailangan tatargetin nila mga private subdivisions kung saan nakatira ang mga corrupt na politiko. So, very clear yung pahayag ni Congressman Barzaga. Walang pakialam dito ang mga negosyante na nagsusumikap, yung legitimate ang business nila, kumita ng pera at nakapagpundar ng magagarang bahay sa mga exclusive subdivision, no problem. Hindi sila dapat matakot. Ang target lang nila, ni na Congressman Barzaga, itong mga corrupt na politiko, ninanakaw ang ating mga buwis. Ang bilis nilang kumolekta ng buwis. Kami, may konti kaming income last year, may renta ang aming lupa, nirenta ng isang multinational company. Nako, withholding tax kaagad. Wala na, bawas na. Okay lang na kung binawasan, nagtax tayo. Yung mga nagtitinda dyan, mga ordinaryong Pilipino, may buwis yan. Pagkuha ka ng sedula, may buwis. Tapos, nangungutang pa ang gobyernong ito. Oh, yung inuutang, yung buwis natin, binubulsa lang. Ano kayo? Hilo? Hindi pwede. Kaya magpasalamat tayo, mga kababayan, dahil meron tayong boses ngayon ng mamamayang Pilipino sa katauhan ni Congressman Barzaga. Nabuhayan tayo ng pag-asa. Araw-araw nakakalampagin ang gobyernong ito para matauhan. Hindi na pwede yung ganyan, no? For the last 3 years, niluluko lang tayo. Ilan na? According to Congressman Egay Erice ng Caloocan, 1.47 trillion pesos ang ininsert sa budget at nadala lang sa mga kalokohan na flood control project na pinagmamayabang pa ng Pangulo, yun pala, karamihan, guni-guni, karamihan substandard. Kaya sa inspection ng military, AFP, PNP, DIBDEB, DPWH, may na-discover na 421 ghost projects, mostly in Luzon. Hindi pa yan kasali ang nasa Ilocos Norte. Yan ang reklamo ni Attorney Guanzon. Bakit ihihinto na ang hearing? Blue Ribbon Committee hearing, ihinto na daw eh. Eh, hindi pa na i-inspect. Sino mag-inspect sa Ilocos Norte? Wala.
Bakit? Exempted dahil probinsya ng presidente? Ano ba? So, sige. Suportahan natin itong tayong hindi maka-attend, eh, in spirit. Pagdasal na lang natin ang kaligtasan ni Congressman Barzaga, mga kasama niya. Hindi naman kailangan ng marami. Basta importante, may nag-iingay. Para, tama sabi niya, malaman hindi lang sambayanang Pilipino, kundi international community. Yung speech niya na nananawagan siya na mag-resign ng Pangulo, mag-people power na, nakarating na sa foreign media. Pinag-uusapan na itong korupsyon dito sa Pilipinas at natataranta na ang taga-palasyo, ang DICT nakikipag-coordinate na daw sa mga social media platforms para i-delete o tanggalin yung speech ni Congressman Barzaga calling for the president to resign. Eh, anong masama doon? Anong nalabag na batas? Karapatan man ng mga Pilipino yung pag hindi kontento, eh, isisigaw ng resign. Mulat sapul pa yan, panahon pa ng Marcos Senior, Cory, lahat ng presidente, may mga sumisigaw, resign, resign yung presidente. O ngayon, patatanggal nila yung speech ni Congressman Barzaga, Marcos resign. Ano yun, natataranta na sila? So, salamat po, Congressman Barzaga. Ikaw po ang pag-asa ng mga taong nasa laylayan ngayon dahil ikaw ang boses nila. Bigyan natin ng reaksyon ngayon itong post ng bilyonaryo.com. Ito po yung nangyari sa much anticipated Forbes Park rally kagabi. Nako, parang nautakan ni Congressman Barzaga si SILG Secretary Jonvic Remulla. Nag-deploy pa ng halos 2,000 policemen sa Forbes Park sa rally nito. Yung pala, ang venue ng rally nilipat sa Sulaiman Park, Manila. <laughs> Ito, Representative, ito yung post ha. Representative Kiko Barzaga, better known online as Congress Meow, dodged expectations and 2,000 police officers on Sunday, October 12, staging his anticipated protest, not at Forbes Park as widely expected, but at Raha Sulaiman Park in Manila. <laughs> Sandali ah. So ito, basahin natin ang article ng bilyonaryo.com. Cat and mouse game. Barzaga pulls a fast one. Swaps Forbes Park protest for Manila meetup. Representative Barzaga, better known as Congressman Meow, ano, basa ko na yan. Barzaga had previously made waves with fiery online posts urging supporters to enter Forbes Park, declaring, "We have nothing to lose and billions to gain." Though he later clarified the call was targeted specifically at lawmakers Zaldy Co and House Speaker Martin Romualdez, not the exclusive village's residents. Authorities were taking any chances.
What followed was a classic case of political misdirection. While the police stood guard at Forbes Park, Barzaga turned up miles away, smiling and taking selfies with fellow critics of President Marcos Jr. As of now, it's unclear if the Forbes Park rally was a bluff, a diversion, or just the start of a longer game. Okay. Ako, sa nakikita ko dito is, it's a bluff and it's a start of a longer game. Tinakot lang ni, una, tinignan lang, ito, magaling si Congressman Kiko Barzaga ng tinatawag namin na psychological warfare. Tinatakot niyang kalaban eh. Una, doon sa Forbes Park. Nang dahil sa ganyang mga post niya, naaalarma ang mga residente ng Forbes Park. Baka later on yan, magkakaroon na ng sentiment ang mga Forbes Park resident na ipetisyon nila paalisin ang mga politiko doon. Kasi nadadamay sila eh. Yung September 21 na rally, natakot ang mga Forbes Park resident, yung mga matitino ha. Kasi nga sa nakikita nila sa Indonesia at Nepal, nire-raid o rinaransak ng mga angry residents ang mga bahay ng mga politiko. So, takot na takot ang mga Forbes Park residents. At ito, kasama na sa game plan ni Congressman Kiko Barzaga na para maapektuhan later on ng galit, mapunta kina Zaldy Co at Martin Romualdez at iba pang mga kongresista na may bahay doon. Magaling talaga mag-isip ito. Sinasabi nila na may diferensya sa pag-iisip. Tama nga, may konting diferensya ang pag-iisip. Kaya lang, yung kanyang pag-iisip directed towards a greater cause. Ano yung greater cause? Laban kontra sa korupsyon. Kaya madami ang tagasunod sumasubaybay kay Congressman Barzaga. So yun, binasa ko ang mga comments. Nagmukhang uto-uto daw si Secretary Jonvic Remulla doon, nagpunta na. <laughs> Nagplastar na doon sa Forbes Park with more than 2,000 policemen. <laughs> O, anong nangyari? Walang sumipot na Barzaga sa Forbes Park. Doon pala sa ano. So, to me, it's a start of a longer game. Cat and mouse game, kung tawagin nyo, tawag namin yan, psychological warfare. Talagang walang atrasan na itong si Congressman Barzaga. Ano na siya eh? Nakikita ko, patapon.
Patapon na siya. Sa mga interview niya, if I die, so be it, sabi niya. Kanino bang interview ron? Kay Korina Sanchez ata. If I die, so be it. If I'll be put to prison, it's okay. I'll just pass this fight to the next. Yung mga kapwa niya, Gen Z. Dami ng mga Gen Z ngayon na lumalabas, nagsasalita. Yung October 12, kahapon din, marami ring nag-ipon-ipon sa EDSA, mga artista. Nakita ko doon si former Miss Universe Catriona Gray. Nagsasalita na. We the people, sabi niya, we have the power to change this government. At ano pa, every Friday ata yung protest march o protest ano, may mga noise barrage o noise ano napapanood ko. Talagang sukdulan na ang galit ng taong bayan sa korupsyon. At dahil diyan, naapektuhan na ang ating ekonomiya. Yung stock market, according to a former BSP official, Cora Guidote, nawalan tayo ng 5 trillion pesos from December of 2024 to the October 2025 as a result of this corruption issue. Manny V. Pangilinan nag-warning na pag hindi ma-resolve itong issue ng corruption sa gobyerno ngayon, babagsak ang ating ekonomiya. Central Bank nagbabala na rin. Ang economic growth target natin this year hindi na maabot dahil sa issue ng corruption. Yun na yung legacy ng administrasyong ito, itong talamak na corruption. Pag-usapan natin ngayon, bigyan ko ng reaksyon yung naganap na rally sa harap ng Forbes Park gabi. Ano? Dito si Congressman Kiko Barzaga, siya mismo ang nangulo. At mapayapa naman ang rally. Walang nangyaring kaguluhan. At ito, nakakahanga po itong si Congressman Kiko Barzaga dahil pagkatapos ng rally, hinarap niya ang mga pulis. Kailang hinarap na hindi yung inaway, kundi humingi pa siya ng paumanhin dahil naabala na nag-overtime sila sa kababantay. Talagang, I respect the police. Wala akong galit sa police at military. I'm just doing our job to express our anger towards corruption. At ang ganda, ang ganda ng dating. Pakinggan natin siya.
Well, sorry sa in overtime nyo, but we also have to show the people's anger towards corruption, okay? No problem. Have a great night. Alam ko hindi pa kayo papauwi ng mga tao doon, ng mga superiors, but I wish you all the best. I wish you all have a good night tonight. Sorry talaga sa overtime, but we really have to protest against corruption. Hindi na talaga kaya ng taong bayan ang nangyayari ngayon sa bansa natin. Okay? Pero I just want you to know I hold no personal anger against our police force and our military. You're all just doing your job, and at the same time, I'm also just doing my job. Okay?
Good.
Thank you, sir. Thank you. God bless. Thank you.
Yan ba?
Thank you. Thank you.
Galing, ang galing. Yan ang tunay na leader.
Bigyan natin ng second.
Okay, may isa pa.
We just want our money back and the people imprisoned.
Ito.
Wala akong maintindihan. Teka lang, ano? Bakit nasa? Kasi dito yung mga magnanakaw, ito yung na-implicate na bahay ni Romualdez, ni Zaldy Co. So, ito yung mismo tina-target namin. Ayaw naman namin magaya sa Nepal na susunugin yung parliamentary building because that will just end up causing more chaos in our government. Ang gusto lang namin, ang target lang namin yung mga magnanakaw, no one else, not the businessmen, not the good government officials. We just want our money back and the people imprisoned.
Correct.
We just want our money back and the people imprisoned. Wala akong maintindihan.
Isa pa, isa pa.
Teka lang, ano? Bakit nasa? Kasi dito yung mga magnanakaw, ito yung na-implicate na bahay ni Romualdez, ni Zaldy Co. So, ito yung mismo tina-target namin. Ayaw naman namin magaya sa Nepal na susunugin yung parliamentary building because that will just end up causing more chaos in our government. Ang gusto lang namin, ang target lang namin yung mga magnanakaw, no one else, not the businessmen, not the good government officials. We just want our money back and the people imprisoned.
Okay.
We just want our
Ayos. Ang galing, no? Yan ang maganda, mapayapa, walang nanggulo. Iwasan po natin yung kaguluhan, yung ginagawa ng mga makakaliwa, yung sinasaktan ang mga pulis. Wala pong kasalanan ng ating mga pulis, mga kakampi natin sila. They are just doing their job. Kaya, I believe, tuloy-tuloy ito na mga rally, kilos protesta. October 12, ang dami ring kahapon, ang dami ring nag-ipon-ipon sa EDSA Shrine. Nakita ko doon si Miss Universe Catriona Gray. Nagsasalita na rin siya <laughs> na we have the power to change this government. So, mga artista, lumalabas na sila. All walks of life na ang nagsasalita. And dapat tayong mga sambayanang Pilipino, magsalita tayo. Hindi yung nandyan na lang, nagmumukmuk, walang ginagawa. Part of our democratic rights yung magprotesta, peaceful protest lang ha. Ulitin ko, huwag nating ambisyonin na parang Nepal or Indonesia tayo, no way. Kaya agree ako yung sabi ni Congressman Barzaga na ang tinatarget lang nila yung pinapaniwala nila na nagnakaw. O, Zaldy Co and Martin Romualdez. So yung sunugin pa yung parliament building, wag na. Pera natin yan. Tagal na yung batasang pambansa na yan. Wag natin galawin yung ating mga government buildings. Targetin lang kung sino yung may kasalanan. Okay. Speaking of Zaldy Co, sa minomonitor ni Dean Chase, wala pala, hindi siya natuloy sa Singapore.
It appears na parang kino-confuse lang niya ang mga tao na nagmo-monitor sa kanya, bumibili ng ticket para magbiyahe-biyahe, kaya lang yung exact location niya is iba. So, may maraming kumakalat na Facebook reel ngayon, parang nasa Spain pa siya. But anyway, he can always run. <clears throat> But he cannot hide. <laughs> Salamat sa mga Pilipinos all over the world. Pakibantayan nyo si Zaldy Co. Dahil kung pwede lang sanang citizens arrest, eh, kailang ay hindi yata pwede dyan sa ibang bansa. I don't know kung anong batas nila. Sa atin, pwede yon yung citizens arrest. Kaya lang, dapat on the act of committing a crime yung citizens arrest. Eh, kasamang palad, wala pa namang kasong na isasampa kay Zaldy Co. Puros, ano pa lang, sali-salita lang. Ano ito? Nirecommend daw na case build up pa lang ang nirecommend. Actually, wala pang kaso. Kaya wala pa siyang warrant of arrest, kaya hindi pa siya maaresto. Tapos, pinapabayaan lang ng gobyernong ito, hindi naman kinakansil yung kanyang passport. Kaya, that gives me the idea, personal opinion ko lang ito, na hindi seryoso ang administrasyong ito na panagutin ang mga politiko na may kasalanan na allegedly nasangkot sa flood control anomalies. Okay na lang sila yung ICI, pakitang tao, cover up, mapanagot, contractor, DPWH, but pagdating sa politiko, wala akong nakikita ang hangarin nila na may makasuhan or may makulong na politiko. Ligtas ang mga politiko sa ginagawa ng administrasyon. Gusto kong bigyan ng reaction, opinion ngayon itong Facebook reel posted by Bring Home PRRD. Ito po yung mga pahayag ni late Percy Lapid, August 1, 2022. Nagkakatotoo na ngayon. Sabi niya, ang administrasyon ng Marcos Jr. papuntang bangin. Grabe, nakakatindig balahibo. Kailan ba siya pinatay? November ba o October 2022? So ito, August 1, sa kanyang programa. Pakinggan natin ha. Prediction niya o kaya assessment niya sa Marcos administration nung una. Ako, galit pa ako dito sa mga sinasabi ni Percy Lapid nung una. But lately, ito na nga, nagkakatotoo na. O, pakinggan natin.
Iyang gobyerno ni Bongbong Marcos, papunta yan sa bangin. Maniwala kayo sa akin at sa hindi. Ha? Wala pa tayong sinasabing bihira yung hindi nagkakatotoo, mga kaibigan. Oh, eh, yan pong itong gobyerno ni Bongbong Marcos, patungo sa bangin. Bakit?
Napasok na sila ng sindikato eh. Hindi nyo alam kung sino nag-a-appoint sa gobyerno. Baka akala ninyo. <laughs> Baka hindi ninyo alam. Marami kayong hindi alam kasi. Si Bongbong Marcos, naliligid na ng sindikato. Baka hindi nyo alam, sindikato ng smuggling, sindikato ng illegal gambling, sindikato ng droga, nakapaligid na po. Nakaposisyon na sila, mga kaibigan. Ha?
Dali, medyo nawalan tayo ng mahinang signal. Dali ah.
Yan na, nakapaligid. Kaya makikita na ninyo eh. Maaaring magtagumpay sila sa simula, pero iyang mga yan ay pabagsak yan. At sabihin ko sa inyo, iyang gobyerno ni Bongbong Marcos, papunta yan sa bangin.
Ulitin natin.
Maniwala kayo sa akin at sa hindi. Ha? Wala pa tayong sinasabing bihira yung hindi nagkakatotoo, mga kaibigan. Oh, eh, yan pong itong gobyerno ni Bongbong Marcos, patungo sa bangin. Bakit? Napasok na sila ng sindikato eh. Hindi nyo alam kung sino nag-a-appoint sa gobyerno. Baka akala ninyo. <laughs> Baka hindi ninyo alam. Marami kayong hindi alam kasi. Si Bongbong Marcos, naliligid na ng sindikato. Baka hindi nyo alam, sindikato ng smuggling, sindikato ng illegal gambling, sindikato ng droga, nakapaligid na po. Nakaposisyon na sila, mga kaibigan. Ha? Ng mga hired killer, yan na, nakapaligid. Kaya makikita na ninyo eh. Maaaring magtagumpay sila sa simula, pero iyang mga yan ay pabagsak yan. At sabihin ko sa inyo,
Okay. Unahin natin yung sinabi niyang illegal gambling. Ano ba yung pahayag ni VP Sara kamakailan lang? Last week ba yan o 2 weeks ago? Na nabalitaan niya sa kanyang mga sources, hindi lang galing sa flood control projects ang mga natatanggap ni dating Speaker Martin Romualdez, kundi pati rin sa illegal gambling. Oh, nabanggit din smuggling. Ano sabi ni Senator Imee? Narinig ko siya. Wala na daw smuggling ngayon, kaya naging normal na lang. Kasi nung una, nag-smuggle sila ng bigas. Ngayon, hindi na. Open na. Ang importation ng bigas, open. Pinababaan pa ang ano, pinababaan pa ang taripa. Kaya no need to smuggle. Kasi, <coughs> at ang kawawa, mga farmers. So, ngayon lang nila nare-realize. Narinig ko sa isang interview itong bagong Speaker of the House, Bojie Dy. Parang na-realize nila na maling-mali yung Executive Order number 62 na pinirmahan ng Malacanang, nilabas ng Malacanang last year, na binaba ang taripa ng imported rice from 35% to 15% na lang. So, bumaha ang Bumaha ang imported rice. Anong nangyari? Kawawa ang mga farmers. Yung puhunan ng isang kilong palay nasa 13 to 14 pesos per kilo. Puhunan niya na. Eh ang presyo ngayon ng palay, mga farmers, ano na lang, 8 pesos. O anong mangyayari sa mga farmers natin? So parang, according to the new Speaker of the House, parang maglalabas daw ata ng panibagong executive order para ihinto muna yung pag-import ng bigas. Eh wala na. Marami nang yumaman sa ka-import ng bigas. So, corruption. Ano nang nangyayari sa atin? Corruption. Kanina, nakapanood ako ng mga reels. Ang daming mga kaliwat kanan na anti-corruption rally sa Metro Manila. May mga led by Dilawan, led by retired generals, officers. Tapos meron yung led by Congressman Kiko Barzaga sa Forbes Park. Although, very specific yung panawagan ni Congressman Barzaga, no to violence, sabi niya. Sa mga residente ng Forbes Park, huwag kayong mag-alala dahil ang target lang namin si Romualdez lang at si Zaldy Co, <laughs> sabi niya. So, totoo nga naman. Kung ako yung residente ng Forbes Park na wala naman akong ginawang ano, yung yaman ko galing sa aking pinagpagurang negosyo, di wala akong ano. Ang problema lang kasi, napapabalita na maraming mga bahay ng kongresista dyan ang dami, eh, questionable yung pinanggalingan ng kita nila. Kaya, balik tayo kay ano, may his soul rest in peace, si late Percy
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.